Kay Friday naman, mouli na pud ta sa atong Pinoy-anan. Basta Friday na gani sa hapon, ting-uli na jud na sa mga estudyante. Ingani man ning kinabuhi sa estudyante nga naa sa layo ga eskwela. May gani kay sa Matera ko ga eskwela kay kung sa Pagadian pa di jud ni madala uli-uli taga Bernes. Din kasagaran po niguli na ko ini ka Bernes, na jud kauban na. Disney princess ra kay na siya kay igo ra na siya magsakay-sakay. Ako hintay mag-drive dinhi. Alangan mahadlok pud ko magpapulig drive kay daghan kay mga sakyanan. Bilib jud kay ko aning bayhana kay di jud maulaw magwara-wara ang cellphone dinha bisag daghan kay nakakita niya. Dayon dinhi San Miguel na mi ani. Dayon taga Bulawan man ni si Pinpin, sumapit ko dito sa ilaha kay naa ko'y tuyo. Mosabay man pud unta to si Ong sa amoa unya kay wala naman siya nakahulat sa ako kay dugay man kay ko ning biyahe. Ning sakay na lang siya van. Di pa ba unta ko mobiyahe ana unya unsaon pud ni si Pinpin kay apurado kaayo. Mura mag unsay naa silang balay kay gadali. Dayon paabot na mo dinhi sa crossing sa Bulawan, naay laki nga nakabantay sa mga nga video-video mi. So mao to miingon siya og hello. Dayon duol ra man ang balay lang Pinpin dito sa crossing. So mao na ni dinhi naabot na mi dinhi sa ilaha. Siya lang gihapon ang gagunit sa akong cellphone dinha.
Hi guys! Nag-vlog ko. <laughs>
Then pagsulod namo, gipalargo din mi siyang mama sa kusina. Then giandaman mi niya pagkaon kay iya man pakanon. Thank you kay ante. Bitaw but-an jud kay ning mama ni Pinpin kay taga hapit na ako diha sa ilaha kay dahon jud ko niya pakaon. By the way, ako ding tuyo dinhi kay makigbaylo ko og type B uniform ni Pinpin. Kay naa siya uniform nga dako unya akong uniform kay hugot naman jud kay sa akoa, di na nako masigo. So nangita jud kog pamaagi kay basin di jud unta kasulod ani sa gate. Strikto ra ba jud kaayo ang guard, kinahanglan jud mag-uniform. So balik ta sa atong video. Una din akong gikaon ganiha kay ang cake. Then pagkahuman ako kaon sa cake, nagkaon na po kog luto kay naa sila'y sud-an nga munggos. Muuli jud ko ani sa balay nga grabeng busuga. Naa pa jud isa ka one point five nga Coke, wa gyud na namo nahurot. Naa pa kay sandwich pero wa na ko kakaon ana kay grabe na jud akong busuga. Then paghuman namo kaon kay nagchika-chika sa mi kadyot. Dayon pagkatudtod ana gipraktisan ako drive si Pinpin sa motor. Kay naa sila'y motor pero walay driver. Then paghuman na mag-practice, ning biyahe na dayon ko kay kabalo jud kong gipangita nako sa akong mama kay hapon na kaayo.